Ngayon ay alamin naman natin ang baon ng pambansang good boy. Walang iba kundi si Mon Gualvez. Mon, anong meron?
Chiki, at sa mga kapatid nating nagbabalak pong mag-abroad o mag-seaman in particular, abay ingat po kayo ha dahil may nabisto ang Department of Migrant Workers na scammer palang recruitment agency. Ang paraan nila ng panghihikayat sa pamamagitan daw ng GC o group chat. Narito ang report. Halos wala nang natirang espasyo sa filing cabinet na ito na dinatnan ng Department of Migrant Workers o DMW sa RTM Maritime Consultancy Services Corporation sa Paranaque City. Puro dokumento raw yan ng mga pinangakuan ng trabaho bilang marino nitong kumpanya na wala palang lisensya. Pero ang lakas pa raw maningil ng placement fee. Hetong isang biktima, inutang pa raw ang ibinayad na 120,000 pesos. Deck officer to sa barko ang inaasahan niyang trabaho na may sweldong halos 100,000 piso kada buwan. Nahikayat daw siya rito dahil sa group chat nila mga marino.
Nangako na ko na magpapaakto ng official rekta. Eh, yun, siyempre, tayo, may pamilya tayo, siyempre gusto natin mag-on as a lisensyadong marino ka rin. Eh, siyempre, tataya mo yun.
Bukod sa kanya, may dalawa pa raw nagsumbong sa DMW. Kaya noong Hulyo, sinimulan na ang surveillance sa kanila. Tumanggi magsalita ang mga empleyado ng kumpanya. Habang ang may-ari, literal na tumakbo palayo nang subukan naming hingan ng pahayag. Sa record ng DMW, ito na ang pangatlong kumpanyang ipinasara ng ahensya para sa taong ito matapos malaman o mabisto na illegal umanong nag-recruit ng mga Pilipino para magtrabaho abroad. Ang masaklap, lahat ng tatlong kumpanya pinalalabas na pawang nag-aalok lamang ng consultancy services. Patuloy naman ang paalala ng DMW sa mga nagbabalak mag-abroad.
Basta't may nagre-recruit at walang lisensya, malalaman nyo naman kasi hindi sertipikado o walang lisensya mula sa DMW, ito po ay illegal recruitment. At lalo na kapag nananaga ng halaga ng pera at lalo na kung nagmamadali sa pananaga ng halaga ng pera.